Okay, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Amen. God bless this food. Amen. Okay. For today's video day mga idol. Kay magmukbang ta og bula-bula nga gisagol sa inatayan mga idol. So niya, larga mga idol. Kaon na ta. Ah, sarap. Ngaon ta ninyo mga idol, paniudto na nato. Okay, kanila sa atong isudano ron kay medyo dugay na kayo magluto pa ta. So okay, kani lang. Ngaon ta ninyo. Ah. Lamia sa timplada sa inatayan mga idol ug kining bula-bula. Oh. Kaon. Kaon mga idol, hurot gimbahaw ani ron. Oh, shout out dito sa atong amigo nga vlogger pod, si Bunal Vlog. Shout out nimo idol. Okay. Ngaon ta mga idol. Ug ni Archie Mansuito, atong kauban pod nga vlogger. Okay, ngaon ta idol. Mao na atong paniudto ron idol. Kani lang sa kay medyo apiki na kay magluto-luto pa ta mga idol. So, okay. Let's eating. <laughs> Kaon tayo mga idol, mga viewers, mga unta ninyo. Okay. Og salamat eh kay mga idol ha sa inyong kanunayon nga pagsuporta sa atong mga video. Nga naagi mo pirmi diha nagpaluyo sa atong mga video. Thank you kay inyo mga idol. Kay puhon Ginoo ray mahibaw sa inyo mga idol. Ginoo ray mahibaw mo palipay sa mga nag-like sa atong mga video mga idol. So thank you kay ninyong tanan. Og hinaot ko nga padayon mong magsuporta sa atong mga video ug sa umaabot pa natong mga video. Thank you kay sa inyong lahat mga idol, mga solid kong followers ug mga supporters. Thank you kayo. Og ito lang mga idol ang ating video ngayong araw. Kasi yun lang ang magagawa kong content. Kasi hindi pa ko nakapag-isip kung ano talaga ang dapat na gawin. So ito lang. Sana ay magustuhan niyo mga idol. Og maraming salamat kayo sa inyong lahat. Og i-share niyo mga video mga idol. Og don't forget to like and subscribe sa ating vlog. Thank you mga babay. <laughs> Thanks for watching.